Magandang araw sa ating lahat guys, it's Weng again. Mapagpalang araw sa atin. Welcome na naman sa ating YouTube channel. Ngayong araw guys ay share ko sa inyo isang uri ng kakanin na tuwing Agosto ko lang matitikman. Dahil nga guys, nandito tayo sa Kadayawan Festival sa Magsaysay Park. So maraming mga binibentang uh, mga kakanin sa iba't ibang tribo, tulad na ng itong kakanin na ito na binabalot sa abaka, sa balat ng abaka. So yun po ang tinatawag nito guys ay uh, uh, dodol kakanin ang tawag nito guys. Maliban dito guys, mayroon pa silang iba't ibang mga tinitindang kakanin na mula din sa kanilang tribo. Tulad naman nitong isang uri ng kakanin na amik ang tawag nito guys, na mula sa bigas at pinirito sa mantika. At ito pa, hindi ko alam kung anong uri ng pagkain ito guys. Sa kakanin, uh, parang panyalam ang tawag nito guys, na mula sa harina at sa niyog. So ito naman guys ay dodol na kakanin. Mula ito sa Maranao tribe. Ang laki niya guys, at magkano naman ang isa nito? Ang laki po. Ang malaki po ay two hundred pesos. Ito naman mga iba't ibang kakanin dito guys, suman, mga at iba pa no. Dahil nga da, guys, dahil Kadayawan Festival ngayon sa Davao City, so maraming iba't ibang uri ng mga kakanin na nandito na parang kakaiba din ang kanyang balot. So siyempre hindi pwedeng hindi tayo bumili, kaya bumili ako kahit dalawa lang, no? So ngayon guys, papakita ko sa inyo kung anong itsura at uh, maganda din yung kanyang pagkatali, no? Ayan, so buksan natin kung anong laman sa loob para makita nyo itong isang uri ng kakanin. So tuwing Agosto ko lang kasi ito matitikman dahil nga magmula pa ito sa Lanao, binabiyahe sa Davao City, no? Bilang presentation nila sa kanilang uh, tribo. So ayan po guys, yung itsura niya, ayan, medyo maitim po siya, no? So ayan mga kawing, titikman natin syempre kung ano ang lasa nitong uri ng kakanin na ito. Ayan, so masarap siya guys, sobrang lagkit niya. Malagkit po siya guys, parang may halong lasang durian konti, yung parang nilagyan ng muscovado sugar. Pero ang kakanin na ito guys ay sobrang ano, uh, ma'am, ano siya ba, sobrang tagal yung uh, buhay niya guys, no? Yung expiration, hindi siya basta-basta masisira kahit naabutan pa siya ng isang linggo guys. So ito yung kagandahan ng kakanin nito mga kawing. So yan, kain tayo guys. Ayan, sa mga gustong pumunta rito guys, ay ako'y talaga nag-i-enjoy rito guys sa uh, Magsaysay Park dito ito sa Davao City, no? So tinitingnan ko yung mga iba't ibang mga kakanin dito at ito nga nakita ko itong uh, ano na ito, yung dodol, no, nagawa sa malagkit at uh, asukal at niyog. So napakarami rito guys, tinitinda nila. Ay, yung maliliit ay thirty pesos, yung malalaki naman ay two hundred pesos, depende sa laki ang presyo mga kawing. So ayan, tuwing ano kasi itong Kadayawan, uh, pumupunta ako rito para bumili ng kakanin na ito guys. Ay siyang tunay nga naman talaga ay uh, Satisfied yung ating craving, no? Sa dodol na kakanin. Sabi nga nila guys, itong dodol na kakanin, uh, inahanda ito tuwing may uh, special na okasyon sa kanilang tribo guys, sa Maranao tribe. Ito guys ay two hundred pesos ang bawat isa niyan. Sobrang laki naman yan, so umabot siya ng isang kilo kaya hindi ko kayang ubusin yan guys, no? Saka baka masobrahan tayo ng tamis pag naubos natin guys. Okay lang yan kung mayroon tayong Uh, handaan, pwede natin itong ipanghanda din, no? So yan po guys, dito ngayon sa Davao City. Salamat sa panonood. Bye!